Bago ako simulan itong vlog nito, ito nga pala ako, nagtatrabaho. Medyo matagal-tagal na rin tayong hindi nagba-vlog. Kaya naisipan natin ito, gumawa ng vlog at ibigay sa inyo ang update na nangyayari sa atin ngayon. Ang sinabi ko nga ay babalik na tayo sa pag-vlog. Pero marami pa tayong kailangan asikasuhin. Babalik na rin tayo, kaya mag-alala.
Yun, good afternoon mga kailaw. At ito na naman po si YllawMoto. At uh, salamat, salamat, salamat sa pag-tune in nyo ngayon. So, update lang po tayo. Uh, wala po tayong naging vlog. Magto two months na po after nung sa Lalamove natin. Ngayon po, good news, makakapag-vlog na po ulit tayo. At pang vlog po natin ay ito na po, nakakapasok na po tayo dito sa Move It. Wow! M C Taxi na po tayo. So, ihahatid ko sa inyo kung ano yung mga nangyayari, mga update dito sa akin sa Move It. At syempre, uh, mag-ano tayo ng mga story ng mga iba't ibang uh, experience ng mga nakakasama natin or mga nagiging passenger natin. Syempre with their permission. Pero ang magiging challenge sa akin dito is hindi naman kasi ano, pag dito, ah, uh, hindi marirecord yung voice nung ano nung nung passenger natin. Kaya ang gagawin natin, uh, mag-ipon tayo, uh, magcha-challenge tayo na magkaroon tayo ng Insta three sixty para marinig nyo yung mga mapag-uusapan namin. At syempre makikita nyo rin yung ano, yung mga passenger natin. So ayun na nga, at um, syempre hindi natin titigilan yung ano, yung sa pagbablog natin tungkol dun sa camping. Yun naman talaga yung purpose ng vlog natin. Pero sa ngayon, pasensya na muna at hindi tayo makakapag-camping. Syempre, alam nyo na, um, kailangan din natin kumilos. I mean, kailangan din natin magtrabaho. Doble kayod para meron tayo pansustento dun sa uh, content natin, sa gusto nang natin ginagawa. Ayun, ayoko muna ng drama. Uh, aanoan ko kayo, tag dito, uh, babalitaan ko kayo kung ano yung mga nang, nangyari, update sa buhay natin. Ikukwento ko uh, one time. So ito na, yung first pick up natin, si Sir. Ayan.
Ayun na nga, pagkatapos ng ilang buwan, kung ano-ano na ang ginawa natin para lang makapag-side hustle. Una, naglalamove tayo. Tapos, nagmupit. At yung panghuli, overtime sa trabaho. Alam nyo ba, excited na kaming makabalik sa pagbablog, lalo na sa pagkakamping at sa pag-ride. Sa ngayon, nag-iipon pa tayo ng lakas at mga gamit para maging maganda rin ang mga susunod nating content.
Yun guys, ah, uh, ang layo from San Jose sa may San Francisco Homes hanggang dito sa alternative route, route dito sa ano sa S M Tungko, eh wala pa rin ano, anong walang pasahero. So lugi na agad. So ang ginawa ko is ano, in-off ko na yung ano, yung Bulacan ng Move It option kasi nakaka dalawang biyahe na ako dito sa Bulacan and lugi talaga, walang pabalik hanggang Novaliches to. So ayun na lang, nagpag, nagpasya ako na i-off na lang to, permanent yung Bulacan, hindi na muna ako babiyahe dito sa Bulacan. Um, kung babiyahe man ako, siguro talagang off na tong Bulacan na to. Tingnan natin yung Cavite kung i-on natin kung may makukuha tayo doon. Or tingnan natin kung may pabalik. Ayun lang. Pero all in all, off muna yung Bulacan. So hanap pa rin tayo ng third booking natin. And uh, today po is ano pa lang yata, and um, November twelfth and alas kwatro singkwenta y otso ng hapon. Eto na, sana makakuha na tayo kasi ang start ng five P M na, mag-i-start yung incentive ni Move It ng five P M to ten P M. So ayun, sana maka twelve bookings tayo dun sa time frame na merong incentive. three hundred pesos din yon, sayang yon, pang ano, pang gasolina. So tara, tara, tara tayo. Hanap tayong booking. Ayun guys, nakakaapat na booking na tayo. And dito natin hatid sa Nitang. And ano na, ano tayo, tag dito. Hanap tayo ng susunod na booking natin. Tara, labas tayo ng Nitang. Bam! Guys, kukunin natin tong an-, pang-anim na pasahero natin. Ano, Novaliches lang dito galing. Tapos hatid natin to ng Araneta Avenue natin. For pick up na tayo. Okay. Apo. Ah, sige.
So ito na. Tapos na yung isang ano natin. Next natin is ano, ah, pang siyam na booking na tayo ngayong araw. Yan, good evening mga kailaw at YllawMoto. Ayan na tayo. Ah, alam nyo ba kung nasan tayo? Alam nyo to. Mga gantong oras. Ah, it's already ten thirty-eight. So ayan, ganyan yung ano dito sa ah, B G C, sa McKinley.
Ayan na muna ang update ko para sa inyo. Sobrang busy lang natin talaga sa ngayon para sa mga naging side hustle natin. Yung video nga pala na napapanood nyo, ayun yung isa sa mga naging biyahe natin kay Move It. Ayan yung update sa buhay natin, kaya wala kaming upload sa YouTube. One time, i-update namin kayo or surprise na lang namin kayo. Sana ay may maisip ako magandang i-content next time. So, hanggang dito na lang muna mga kailaw. Bawi ako next upload. Ulit, hanggang sa muli mga kailaw. Bye-bye!